Hala.
Ano, ano yun?
Yung bato.
Nakakatakot bro.
Saan kayo galing ngayon? Uy!
Bakit?
Hala! Di bro!
No! Milo!
Tamaan ka dyan! Hala, tamaan ka bro. Bakit wala mang tao dito ha?
Walang tao dito. Bakit may ano?
Uy! Hala!
Eh!
Hala!
Ano?
Malaki talaga itong bato na ito. Parang may treasure dito ba?
Umalis na kayo!
Hala!
Ano?
Ano yun? Tao yun?
Wala, wala.
May tao.
Tao dyan.
Hala!
Wala.
May kanto bro. Nagagalit bro. Alis muna tayo bro.
Alis muna tayo bro.
Hala! Adventure T V no. So adventure lang po tayo dito. So tingnan natin kung ano po yung uh, nandun po sa may bato no. So yung kasi kanina po mga kadol, tatlo po kami. Yung isa pong kasama po namin, ah, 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 dalawa.
So guys, meron kami
Yun na, naguna na, nakauna na po no. So ngayon po is dalawa lang po kami dito kasi may nakita po kami na malaking bato ba, kaya i-adventure po namin kung ano po yung, kasi parang kaiba talaga doon sa malaking bato mga kaidol.
yun lang.
So
Yun lang.
so yun mga, mga kaidol no. So unang-una po bago tayo magsimula no sa pag, pag uh, adventure, shout muna kay ano kay kay Mama Julabong, kay Jen Kubiasi, Bibian Baula. So sa lahat po, sa lahat pong nanonood sa video ko, sa mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po no uh, sa pag uh, share no, no skip ads pa rin para malaking tulong po. Malaking tulong po kay MANGKITING. So samahan niyo kami dito mga kaidol. Yan si G Adventure mga kaidol.
Tara. Yan si MANGKITING Adventure.
So mag-adventure lang kami dito.
Mag-adventure lang tayo.
Ano, sobrang ganda dito. At saka may ano, may tubod.
At meron na
May aso pa kami kasama.
si Milo guys, sinama ko na para meron kaming mga mga
Para makita makita yun nating elemento.
para makita yung mga kababalaghan dito ba.
Siguro po na yung ano dito, mga yung pupuntahan natin yung malaking bato, siguro may nakatira dyan. Pero hindi natin alam kung ano yun. So kaya nga i-adventure lang natin.
Paano kang madiding at
May daanan pa dito. May motor bro. Patungo dito. Post mo na bro. Tara.
at malapit na tayo guys.
So ito na oh. Ito yung oh, nakita namin mga kadol oh. Higanting bato.
Ito yung
Ano lang, ano ba, bagnot no?
oh, ito nung yung sinasabi nila na mayroong mga nangyayari dito ang hindi hindi ordinary guys.
Madamo. Hindi maganda. Hindi kaya may may langob to bro.
Parang nandun.
Hmm?
So may langob doon. Oo, yung kita yung ano, itim na parang bilog.
Itim na parang bilog.
Yun.
Malaki pala ito. Kaya tinatawag tong ano, malaking bato.
Ang laki ng bato guys. Pwede pa sa bahay.
Siguro, siguro may ano to, may ginto. O ano ba? May nakabantay dito bro.
Ano? Ano nagbabantay dito?
Iwan ko. Baka elemento ba?
Sa mga elemento siguro, no?
Hindi.
Kasi parang ano, parang bi
Tingnan mo sa taas oh.
binibuild talaga ng ano. Solid na bato to guys?
Pwede ito gawing bahay ba? No?
Oo.
Dito daw bro. Kung malaki ba dito? Wala, malaki nga oh. May baliti pa. Lah, lugot na dia.
Mm. At merong sapa sa gilid.
Makatakot naman dito bro. Siguro may ano dito. Tingnan natin dito bro. Pwede natin puntahan natin doon bro.
Pwede. Parang may kuweba dito. Oh.
Ay.
Kuweba. Ano? Ay, hindi pala.
Hmm?
Culvert.
<laughs> Kuwiba.
<laughs> Culvert pala bro. <laughs>
Tabi, tabi, tabi.
Nakatakot naman dito eh.
Doon bro. Noon. Para makita natin malaki, totoo bang malaki dyan talagang bato.
Parang may ahas dito bro.
Hmm? Malamig namang tubig dito bro. Tabi, tabi, tabi.
Hmm. Takot dito. Parang may may dito guys. May malaking bato guys. Ito guys.
Tabi, tabi. Lah, si bro.
Ano yun?
Lah, malaki talagang bato dito.
Ang laki ng bato guys.
Nasaan kang pul ano, pultal ito mo bro? May langob to bro. Hmm.
Huwag kang ano. Umadisgrasya ka dito. Na. It's creepy yung ka. <laughs> Nakakatakot guys. Yung paligid guys.
Bakit umusok? Huh? Umusok?
Baka merong kapre dyan bro. Natatakot na si Milo bro. Lah, ano yun? Ano yun bro?
Iwan ko.
Si Milo natatakot na.
Nagsama. Nagsama tayo dito tapos ako, ako pa yung tinanong mo. Ayun. May tao ba dito? Ala.
Ano yun bro?
Huwag sig tanong ng tanong. Nakabahan ako bro.
Lah,
Ayun bro.
parang tiyanak.
Hindi.
Tiyanak.
Parang hindi. Parang hindi ka.
Parang diwindi.
Ala. Parang nandyan galing oh. Sa loob. Ala.
Wala, natatakot si Milo.
Ayun.
Milo, come here. Milo.
Ala.
Lah, ano yun?
Yung bato.
Natatakot bro.
Saan kayo galing ngayon? Uy!
Hey! Bakit may nang, nanghagis ng bato? Hanggang sa baba oh, galing. Lah!
Grabe man, ang katakot mo dito.
Ano yun? Parang wakwak.
Ayun bro.
Parang may lumilipad doon bro. Kanina. Ibabaw.
Oh, may nagagalit bro. May biglang ano ba, nagagalit yata dito sa amin to. Yung malaking bato.
Sige.
Tabi-tabi. Uy! Ano yun?
Doon guys.
Parang may na... Ito yata yung naka, ano dito bro, nakabantay dito sa malaking bato.
Hmm?
Siguro may ginto dito.
Saan?
Dito. Oh!
Lah!
Lah!
Ano yun?
Yun bro. Lah.
Parang diwindi.
Ha?
Parang may diwindi dito ba?
Duwindi?
Oo.
Naku. Duwindi yata yun ah.
Natatakot si Milo bro.
Sige na. Nakikita yung ano, limento. Lah! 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 Di bro!
Milo! Milo!
Tamaan ka dyan!
Hala, tama-tama ka bro.
Wala.
Bakit wala mang tao dito ha?
Walang tao dito. Bakit may ano?
Uy,
Eh! Hala! Milo! Loy!
doon naman nung galing oh. Pero wala mang tao dyan oh. Yan po sa likuran namin oh. Walang tao.
Walang tao, bro.
Sino yung bato bro?
Wala, walang tao eh.
Parang may duwende no?
Mm.
Duwende yun? Maliit ang boses no? Oh!
Wala.
La! La!
Ano yun?
Tabi, tabi! Siguro bro, di pa ayaw siya ata bro. Papuntahan dito. Malaki talaga itong bato na ito. Parang may treasure dito ba?
Umalis na kayo!
Wala!
Wala.
Ano yun? Tao yun?
Wala, wala. Walang tao dyan.
May tao.
Alis!
La!
Wala.
May kanto bro, nagagalit bro. Alis muna tayo bro.
Alis muna tayo, bro.
La! Okay, kilabot dito mga kadol. May tao.
Wala.
Engkanto at saka duwende no?
Babalik pa tayo dito, bro.
Ha?
Babalik pa tayo doon.
Ay, makabalik tayo dito. Lagyan natin ano, ano, ano.
Ha?
Yung...
Ito si Milo. Ano?
Oh. Wala na bro, wala sumusunod no.
Wala, walang sumusunod. Wala, oh.
Umalis.
Kilabo talaga.
Pinaalis tayo bay. So yun mga kadol, pinaalis po kami no.
Nga.
May parang agta.
Yun lang mga ka-idol.
May busis ng agta at saka may duwende no. Duwende ba yun bro?
Alis kami mga ka-idol kasi ano, nagagalit yung
So ayan ko mga kadol kung duwende ba yun no. At saka palagi nagbabato sa amin.
mga elemento sa amin. Yun lang.
So yun mga kadol, abangan nyo yung video mga kadol no. Babalik pa rin tayo dito. At saka humingi tayo ng uh, patawad no.
Shout out pala kay Gardido at saka MANGKITING.
So uh, paki-support kay A G Adventure mga kadol ah, para mas ano po tayo.
At yun lang, salamat, thank you.
Uh, para lalaki po yung subscriber. So